Hi guys! Good day sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Welcome back to my channel. Ang videong ito ay para sa mga gwapo at magandang driver dyan. Kapag kayo ay isang driver, magbaon kayo ng mahabang pasensya sa daan. Dahil dito sa kalsada ay maraming pasaway na driver. Meron dyan na hindi magsisignal at bigla-bigla na lang yang kakatin ikaw. Kaya't kailangan mo ng malawak na pangunawa kapag ikaw ay isang driver. Kapag kayo'y merong lakad, example, mga alas siyete ng uh, gabi ang alis ninyo sa inyong bahay, umalis na kayo ng alas sais dahil hindi mo alam kung ano ang sitwasyon sa kalsada. Kagaya ito, napaka-traffic. At kung uh, kayo ay uh, importante yung pupuntahan, baka malit kayo. Kailangan ay uh, meron kayong allowance na isang oras para hindi kayo nagmamadali, hindi kayo nakikipagitbitan sa kalsada. Alam naman nating mga driver na meron talagang sadya na hindi makaintindi. Siya na nga yung mali, siya pa yung galit. Kagaya sa atin sa Pilipinas, napakaraming uh, road rage na nangyari dyan. Meron dyan yung uh, kalbo na naglabas pa ng baril. Marami. Meron dyan yung nakainom na ayaw pa overtaking yung nasa likod niya. At nagbanta pa nasa bandang huli nung sila ay uh, nakaabot na sa uh, nung nag-viral na pala yung video, ay nagsorry din yung uh, mga taong mainit ang ulo. Kagaya na lang yung uh, humihingi ng lisensya. <laughs> Biglang bumaba sa kanyang sasakyan at ang sabi, lisensya mo! Lisensya! <laughs> Hindi naman siya pulis, hindi naman L T O. Eh, talagang namimilit hingin yung lisensya ng kapwa natin motorista. Tama ba yun?
Nakakatawa, di ba? Alam nyo mga guys, matagal din akong driver sa Pilipinas at ako ngayon ay nandito sa Riyadh, Saudi Arabia. ten years na ako ritong nagda-drive. At dito, talagang ibang klase ang mga driver dito mga guys. Medyo traffic lang ngayon kaya't hindi nyo napapansin. Pero sa mga highway na medyo maluwag-luwag, parang ahas yung iba dyan na mag-drive. Hindi magpa-flasher. Ganyan. Kaya kailangan kung tayo ay isang uh, driver, number one talaga, kung gaano kahaba yung iyong lalakbayin, ay mas mahaba doon yung iyong pasensya. At kailangan mo talaga din na magbigay. Magbigay ka lang ng magbigay. Nakakainis talaga yung sisingitan ka ng sisingitan. Pero, yon ang magiging mitsa ng pagiging gitgitan ninyo kapag hindi nyo pinagbigyan. Ayan, katulad yan mga guys. Naiinip na sila o hindi pa nagplacer. Ayan, pagbibigyan na lang natin yan. Mga ganyan. Mayroon akong napanood sa Facebook na ang haba ng pila, biglang may sumingit at hindi pinagbigyan ng isang kapwa nating motorista. Mm, nagdamot na siya dahil sa mahaba na nga yung pila. Pero kung iisa naman yung sumingit na yon at nagsinyas ng maayos, ay pagbigyan niya. Kasi ako pag uh, minsan nagkamali rin ako ng way, binubuksan ko yung aking bintana at nagsisinyas ako dun sa driver ng uh, sir, baka pwede pagbigyan mo ako. Tinataas ko yung aking kamay. At tiyak, pagbibigyan ka ng kapwa mo, kapwa mo motorista pag ganon ang iyong gagawin. Kasi nga kung basta-basta ka na lang uh, sisingit, hindi ka magpa-placer, eh tiyak magagalit yung kapwa mo motorista. Kailangan ng disiplina sa pagdadrive para walang uh, makagitgitan ka sa daan. Bigay ka ng bigay palagi mga guys. Ganyan lang. Eh, alam naman natin sa Manila, eh napaka-traffic dyan. Halos lahat ng sulok ng Manila ay talaga namang napakarami ng mga motorista. Dahil nandyan ang mga motor, bus, dito mga private car lang mga guys. Pansinin niyo. Makakita ka man ng motor dito, bibihira lang. Ngayon-ngayon lang na meron ng mga delivery na motor ngayon.
At yung mga bus naman, bibihira pa rin ngayon. May mga ruta yung bus na nagpapasada ngayon. Mga bago. Ayan, tingnan nyo mga guys ang uh, sitwasyon dito sa Exit ten King Abdullah Road, Riyadh, Saudi Arabia. Mahaba itong uh, King Abdullah Road mga guys. Itong tinatahak ko na daan, papunta ito ng West. Dalawa kasi itong ano, King Abdullah West at saka King Abdullah East. Ayan. Traffic talaga. Yang taas ay isa rin na napaka busy na road mga guys. Yan ang uh, King Fahad Road.
Please subscribe, like, and share. Thanks for watching.